Vice President Inday Sara, wala na nga bang kakampi? Magandang hapon, mga kabisdak. Pag-usapan muna natin itong komentary ni Ronald Llamas. Alam naman natin na dilawan ito, pinklawan ito eh. Pero may sense yung kanyang sinasabi dito. Na ayon sa kanya, ay iniwan na daw si Vice President Inday Sara sa ere ng kanyang mga kakampi. Ano sa tingin ninyo? Sa politika kasi wala talagang forever eh. Kalimitan dyan sa politika ay gamitan lamang. Na pagkatapos ka mapakinabangan ay para kang basahan na itinapon ka lamang sa basurahan. Ito nga ba ang nangyayari kay Inday Sara? Pakinggan muna natin ang komentary ni Ronald Llamas.
Tila nararamdaman na raw ngayon ang pagiging vulnerable ni Vice President Sara Duterte. Ayon niya sa political advisor na si Ronald Llamas. Patunay dyan ang pagbaba ng grado ni VP Sara sa nakaraang survey. Posible pa anyang magpatuloy ang pagbaba nito, lalo na ngayong mainit ang usapin sa confidential funds. Ani ni Llamas, kapansin-pansin rin ang tila pananahimik ng mga dating kampi kay VP Sara sa Kongreso at wala na rin ang mga naninindigan para sa kanya. Paliwanag ni Llamas, ito'y dahil sa tinatawag na cynical politics kung saan ang pinaka-powerful ay ang incumbent sa gobyerno. Pero anya, kung malalampasan naman ni VP Sara ang midterm at muli itong tumaas, posibleng bumalik sa kanya ang mga nawala niyang supporters.
Ingat ka kung lalaban ka o kokontra ka sa incumbent na gobyerno at saka presidente at saka ruling coalition, no? Dahil para kang bubunggo sa pader eh, no? Kaya talagang mauubos yung sumusuporta kay Vice President Sara Duterte, no? Pero kung mag-survive siya beyond the midterms, magbabago yung complexion ng politika. Dahil kung mag-survive siya at manatili siyang mataas, sa kanya mag-gravitate ngayon going into 2028.
Oo. Yung mga balimbingan na yan. Oo.
Pero nakikita natin ngayon, dahil hindi siya Teflon, katulad ng kanyang tatay, eh tinatamaan na siya, bumababa na siya. At tingin ko, during the midterms, after the midterms, ay siya ay magiging significantly vulnerable, significantly damaged.
O ayan mga kabisdak, yung komentary ni Ronald Llamas. Alam niyo po, may sense yung kanyang sinasabi eh. Dahil nakikita naman natin kung ano ang nangyayari ngayon. Sa totoo lang eh.
Talagang iniwan na po si Inday Sara ng kanyang mga kakampi. Yung dating dumidikit sa kanya, panay sama sa kanya, kahit saan pangangampanya, nandoon siya, nakisabay, tapos sumisigaw ng Duterte. Ngayon wala na ho eh. Napatunayan natin yan diyan sa budget deliberation ng Kamara na talagang iniwan sa ere si Inday Sara, legit na legit. Nagbaliktaran na yung mga akala mo'y kakampi ni Inday na ang resulta ay natraidor si Inday. Lalo na ho ngayon na wala hong political party si Inday Sara. Walang magtatanggol sa kanya. Dahil nilisan niya eh ang Lakas CMD. Dahil naghari-harian dyan si Tambaloslos. Wala ho talagang numero si Inday diyan sa Kongreso. At nagkampi-kampi na nga ho sila. Sabi ko nga sa inyo eh. Lahat ng mga Tambaloslos diyan sa Kongreso nagsama-sama, ang kalaban ho nila mga Duterte. At sa palagay ko ho, malalaman ng taong bayan kung talagang iniwan na ng todo si Inday Sara ay ngayong parating na midterm election. Diyan po magkaalaman na. Kung wala nang kakampi kay Inday, ay wala na hong magpapataas sa kanya ng kanang kamay at wala nang magpa-endorso. Tingnan mo, nakaraang eleksyon, lahat ng mga trapo, mga ipolitiko ay gustong magpataas ng kanilang kamay kay Inday Sara dahil malakas si Inday eh. Andun yung hatak ng mga Duterte dahil si Tatay Digong ay malakas sa masa at mataas ang approval rating niya. Kaya nung tumakbo si Inday sa pagiging vice president, nagsisiksikan ang mga tambaloslos. Pero after all, dahil hindi naman si Inday ang presidente at ang presidente ay Marcos, pinsan ng Speaker of the House na si Romualdez, natural ho, pagpapiliin ka, saan ka ba kakampi? Kay Inday Sara or kay Martin at kay BBM? Sabi nga ni Llamas eh, natural. Talagang iiwanan si Inday Sara at doon sila kakampi kung sino yung nakapwesto ngayon, kung sino yung makapangyarihan ngayon. Sino ba ang makapangyarihan? Marcoses at Romualdez. Legit ho itong komentary ni Llamas na talagang dahan-dahan na ho na iniwan si Inday Sara ng kanyang mga kaalyado noon na pag-aakala natin ay magtatanggol kay Inday laban sa mga birada ng Makabayan Bloc patungkol sa confidential funds, iyon pala ay iniwan lang sa ere si Inday.
Napakatahimik. Hindi man lang makapagsalita na ilaban yung confidential funds ni Inday. At kahit man lang sana hindi confidential funds ang ilaban eh. Kahit man lang sana sisigaw sila, hindi kurakot ang Duterte. Wala talagang ganyan eh. Buti na lang merong mga political vlogger, mga DDS na ang iba nga tulog-tulog pa hanggang ngayon eh. Tayo nga lang dito ang maingay. Sila ni Sass Rogando, yung iba dahan-dahan gumigising. Pero the bottom line is, ano bang magagawa namin? Mga political vlogger lang kami eh. Number games kasi ang politika. Paramihan ng numero, paramihan ng kakampi. Pag tiningnan mo sa House of the Representative, wala hong kakampi si Inday Sara. Pag tiningnan mo naman sa Senado, mukhang si Bato lang ang kakampi ni Inday Sara. Kuya Bong Go, si Tolentino, at saka si Robin Padilla. Pero duda rin ako sa mga yan eh. Kasi pag ang pinag-uusapan o budget, aba, bakit ka kakampi sa isang Inday Sara? Eh, wala namang kapangyarihan pagdating sa budget. Alam nyo naman ang mga politiko ngayon eh. Pira-pira na lang ang pinag-uusapan, hindi na ho serbisyo para sa bayan. Kaya ang mga trapo, ipolitiko, naglipana na naman. Hindi kagaya noon sa panahon ni Tatay Digong, balanse yung pagtingin ni Digong eh. Kalaban ka man noon sa politika o kakampi, bibigyan ka ng budget, patas ang hatian, bibigyan ka ng proyekto. Pero ngayon, pagkalaban ka, may pagkalalagyan ka. Sa kangkungan ka, dadamputin. At wala kang makukuhang budget. Tingnan mo ngayon, si Inday Sara, ito ang patunay na pag kumukontra ka sa kanila, aba panigurado, may sukli ka, black propaganda. Di ba ho? Tinawag ni Inday Sara na tambaluslos yung mga nasa kongreso ngayon. Kaya ito po yung ganti. Iniwan si Inday, tinabla si Inday at natraidor si Inday. Ngayon, sino po ang aasahan ni Inday Sara para ilaban siya? Isa lang sagot ko dyan, taong bayan lang.